Hello po sa lahat. Good morning, good afternoon, good evening kung saan man po kayo ng dako ng mundo naroroon. Ako po pala si Erica, isang Mindoreña. Ang vlog ko po ngayon ay ita-tackle natin ay yung kung papaano ako naging isang domestic helper. Nag-start po ako way back 2016. Ayan, ang una pong proseso na ginawa is, of course, pupunta tayo sa agency. Meron po kasi akong agent na tinatawag. Yun po yung nagpa-process ng ano ko dun sa agency, yung mga need ko. Ayan. Una kong, of course, na kukunin is valid ID. Then next na yung mga, ano, yung pasaporte. Ayan. Of course, kailangan makapasa ka sa medical. Pasensya na guys, nag-aalaga ng bata. Alam niyo naman ang isang katulad ko na domestic helper. Kailangan po nating, ano, ayan. While on duty, nagba-vlog, vlogging. Ayan. Tapos kailangan makomplete natin yung all documents na needed sa ating employer. Of course, kailangan magugustuhan tayo ng employer sa first interview natin. Video call mostly. Kasi nag-start po akong maging OFW 2016 to 2018, Saudi Arabia or KSA. 2018 to 2020, Dubai po ako. Then, 2020 to 2002, yes. Ah, 2002, yes. Thailand po ako. Then, now, Oman po ako. Ayan. So, kailangan ang balik po tayo dun sa mga prosesong pagdadaanan. May agency po ako. Ayan. Tapos, kailangan mag-present ng mga valid IDs and everything. Next, kailangan natin pumasa sa medical. Tapos, nandyan din ang training for TESDA. Nandyan din po yung PDOS, ayan, na tinatawag, yung OWWA. Ayan, meron po tayo niyan. May mga training po na ginagawa sila dyan, kina-conduct. Then after nun, of course, within 1 to 2 months, makakaano ka po, makakaalis ka na po. Depende po sa proseso, sa bilis ng proseso na inyong pagdadaanan. Ayan. Pero sa akin po, 1 month po nakaalis ako. Thanks God po na mabilis yung pagpaprocess sa akin. Ayan. Bakit nga ba pinipili ng isang katulad ko na maging domestic helper? Unang-una po, high school graduate lang po ako. Nagkaroon po ako ng vocational course, kaso welding, medyo nalihis po sa pagiging ano, domestic helper kasi may mga bagay na ano, na mga hindi po umugma dun sa pag-welding. Ayan. So, nag-start po akong ano, maging domestic helper nga. Ayan, trinay ko po kasi po, ano po, kailangan po. Dahil po ako isang single mother. Ayan. Magkano nga ba ang sweldo ng isang domestic helper? Usually po, kung ano, masusunod po yung policy ng binibigay sa ano, is 400 USD. Ayan. And dito po sa Oman, around 22K. Depende po sa palitan sa exchange rate. And provided po ni employer yung mga personal needs ko po, tulad ng sabon, shampoo, yung mga ganyan po. Provided po nila lahat yan. Pero may mga iba pong employer na hindi po yan provided. Ayan, ano ba ang ano, ang positive na ano ng pagiging domestic helper? Ayan, makakaipon ka. Kung ikaw ay matipid at hindi ka gala, gala ng gala. Kasi ang day off lang po na katulad namin na kasambahay dito sa abroad is once a month lang po. So, dyan sa once a month na yan, kailangan may mga tipid-tipid ano ka dyan, ideas na kung saan ka pupunta, huwag ka masyadong mall ng mall. Kasi pag magmo-mall ka, ang tendency doon, hahanap ka ng hahanap ng mga ano nang bibilhin. Kasi ano eh, one time ka lang lalabas in a month, syempre medyo ano ka pa niya na lahat na gusto mo nang bilhin, ayan, na-excite ka yan. So, ano, kailangan meron kayong, ano, may mga, ano kayo, tipid, ano, tipid ideas sa mga day off. And ano pa bang good side ng ano, ng pagiging OFW, ng isang katulad ng domestic helper? Ayan, ano po, May mga amo po kasi na mababait at thanks God, napunta po ako sa madam ko na napakabait. Kasi isa po siyang diplomat sa Pilipinas dati, so nakaka-adapt na siya ng culture. And pag Islam kasi yung ano mo, yung amo mo, kung sumusunod sa ano talaga, yung sa ano ng Islam, mababait sila, guys. Hindi kasi sila katulad ng iniisip natin na mga salbahe or everything, hindi po sila ganun. Pag sumusunod sila sa aral ng Islam, guys, ayan, mababait sila. Mapagbigay sila. Kailangan mo lang na kunin yung loob ng iyong employer. Ang first thing na gagawin mo as katulad kong domestic helper po, kunin ang loob ni madam. Huwag na si baba, si madam na lang. And the second one, kung may mga anak sila, kailangan makuha mo yung loob ng mga bata. Kasi mamahalin ka talaga nila kapag nakuha mo yung loob ng mga bata. And the third one, syempre, kailangan mo masipag at yung mga responsibility mo sa ano, sa bahay, kailangan mo na tutugunan lahat yon. Ayan. Pero mas importante sa kanila kapag ang isang working mom, ang iyong amo, na katulad ko, is kukunin mo yung loob ng mga bata na, ng mga anak nila. Ayan. Ayun, so far naman po, naging maganda yung ano, yung pag-abroad ko. Ayan, wala pong naging hassle. Ano po siya, good thing po dun is makakaipon ka kung matipid ka kasi once in a month ka nga lang lumalabas. And ano po, kapag sumusunod sila sa oras ng pahinga, ayan, ano, good thing din po yun. Kasi nagtutulog po kasi nag-schooling na yung si alaga ko, natutulog dito usually 8:30. 8:30 hanggang 6 or 5 o'clock, 5 a.m. in the morning, ayan, yun yung pahinga mo. Thankful ka na kung magkakapahinga ka ng ano sa afternoon nap, napping time. Pero sa akin kasi ano eh, pag natulog ako ng hapon, di na ako makakatulog ng gabi. So, ayan, mahaba naman ang pahinga so far dito. And ano siya, malayo ka sa mga ano, sa mga isipin. Ayan, yun ang good thing na nangyari sa akin. And malayo ka sa bisyo kasi pag nasa Pilipinas ka, kaliwat kanan mga invite na inuman, gathering and all together. Ayan. Sana makarelate yung mga ano, yung mga katulad ko na naging na mga domestic helper. Ayan guys, sana napunta kayo sa mabubuting employer. And sa mga nagbabalak na maging ano, maging domestic helper, kailangan niyo lang guys ng ano, ng tibay ng loob. Ayan, maging mabait sa employer, kay madam kung mapupunta man po kayo sa Middle East. And ano, syempre yung goal natin, lagi natin iisipin bakit ba tayo nandito sa abroad, para sa pamilya natin. Yung kung may mga ano po, kung may mga halimbawa na nagnanagman si ano, si amo, pasok dito, labas dito. Kasi usually pag nasa Middle East kayo guys, magaganyan sila pero hindi sila nagtatanim ng sama ng loob. Yan ang good thing ng isang Arab guys. Sa ano na mga amo. Ayun lang guys, sana nakatulong yung ano sa inyo yung video na to na ano na huwag kayong panghinaan ng ano ng loob at sana yung mga katulad ko napunta sa mabubuting amo. Thank you guys sa panonood.